Yan. Paglilinisin daw niya yung robot niya.
Mo. Labas. Labas.
Tatanggal ng mga alikabok.
Galing ko. Uy, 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 uy.
Guys, robot. Tatanggal ng alikabok. Punta sa mga sulok-sulok, pati sa ilalim.
Uy! Uy! Robot.
Inom ka na ng gamot mo mamaya.
Ki, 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 ki.
Pati ilalim ng mga pinapasok niya. Mga sulok-sulok sa ilalim.
Uy, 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 wag ako.
Yung mga hindi abot ng mga walis, pinapasok niya. Ayan, guys, oh.
Alam mo, meron yung mga Chinese, meron ganyan. Meron ganyan. Daddy Lo.
Meron silang robot.
Opo.
Eh, meron din naman tayo ah. Hindi naman tayo Chinese. Ha?
Upo ako, saan ako upo?
O di dyan, ayusin mo yung upuan. Ayan guys, oh. Naglilinis. May tagalinis si Zayn, yung robot.
Pag gusto kong i-off, ay mag-off siya.
Kung saan-saan sumusulpot.
Meron naman siyang kwan. Ganyan, oh.
May walis siya.
Opo. Di ba yung mga Chinese ay ganito, oh, nagaganyan ng walis nila? Ng ganyan na robot. Huwag yung
May ganyan si tita, mas malaki yung kay tita, di ba? Di ba? Yung ganyan niya.
Alam mo, meron pang sumasakay na pusa diyan.
Yung pusa mo?
Hindi. Sa napapanood ko.
Ay, pusa mo. Ay, sa napapanood mo?
Opo, sumasakay.
Gusto niya. You know. No, join me. I just resting.
Ayan, guys, so, ayan. May tagawalis siya doon sa ilalim. Yung umiikot-ikot sa ilalim niya. Yun ang kumukuha ng mga dumi.
Madami yang makukuha. Uy, uy, uy.
Guys, so, paikot-ikot lang ang robot ni Sing. Bye!